Hindi ganun kadali ang pagkakaroon ng isang negosyo. Kailangan ang masusing pagpaplano upang ito ay umunlad at umasenso. Narito ang apat na bahagi ng business planning na kailangang pag-ukulan ng pansin ng isang entrepreneur. Una ay ang marketing plan. Anong produkto o serbisyo ba ang iyong iaalok? At sino ang target mong bibili ng iyong serbisyo o produkto? Kailangan mong malaman kung sino ang iyong kakumpetensya, pati na rin ang pagpipresyo ng produkto at serbisyo. Suriin mo rin kung paano mo i-advertise sa publiko ang iyong produkto o serbisyo. Pangalawa ay ang production plan. Alam mo ba ang mga materyales na kakailanganin at kung saan ang mga ito makukuha? Kailangan ding malaman ang tamang proseso sa paggawa ng iyong produkto o ang tamang paraan sa paghatid ng iyong serbisyo. Pangatlo dito ay ang organizational plan. Ang negosyo mo ba ay sole proprietorship, partnership, corporation, o cooperative? Sino-sino ba ang kailangan mo sa iyong negosyo? Alamin din ang kakayahan at mga pangangailangan ng iyong mga empleyado. At ang panghuli ay ang financial plan. Gaano kalaking puhunan ba ang kailangan mo? Saan mo ito kukunin? Dito, kailangan mo ng proper budgeting. Ang mga ito ang apat na bahagi ng business planning: marketing, production, organizational, at financial plans. Maganda ring magkaroon ng vision at mission ng iyong negosyo para alam mo kung saan ka patutungo. Isipin din kung kailan mo inaasahang makamit ang iyong layunin. Kaya tara na! Sa Negosyo Center, negosyo mo'y aasenso, buhay mo'y magbabago! Yan ang sigurado! Pumunta lamang sa pinakamalapit na Negosyo Center sa inyong lugar o bumisita sa aming website.
Magnegosyo na. Magnegosyo na.